Bubuo ng kaso ang pamahalaan laban sa China dahil sa environmental destruction and degradation sa harap ito ng mga natuklasang patay na coral na itinambak sa Pag-asa Island. Narito ang report. Iniipon na ng National Task Force on the West Philippine Sea ang mga ebidensya laban sa anilay environmental destruction at degradation ng China sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang resulta ng pag-aaral at research ng University of the Philippines sa Pag-asa Island. Ayon sa Philippine Coast Guard, mayroong scientific basis sa pagkasira ng mga lamang dagat sa loob ng Philippine Economic Zone. Natuklasan ng grupo ng mga siyentipiko ang tinambak na mga patay na coral sa Pag-asa Island na unti-unting pumapatay sa mga naturally made coral sa lugar.
Many of the corals are now small. Um, many of the d- large corals are now dead. And there's not a lot of live corals per unit area. So, konti na lang yung buhay, no? There's not a lot of fish anymore. And where you find fish, makita nyo mamaya, most of them are now small fish.
Hindi rin umano normal ang taas at dami ng mga itinambak na coral na tila bang merong reclamation doon.
Typical island that's naturally formed in the Philippines, the slope is usually gentle because the wave will try to erode the island itself over time, no?
Ang pinagtataka pa nila, merong mga malalaking coral sa ibabaw ng mga tinambak na coral na imposibleng mangyari maliban kung sasadyain ang paglagay nito.
So parang paano sila tinangay doon sa gitna? Hindi man lang sila duman, walang nakascatter na ganun.
Ito ang kanilang natuklasan nang magsagawa sila ng pagsusuri sa mga yamang dagat sa lugar nitong Marso. Hindi dapat nasira ang mga coral sa Pag-asa Island dahil malayo ito sa mainland at halos walang mangingisda doon. Kaya naman ang kanilang konklusyon,
The Pag-asa coral reefs, the Cay, the Pag-asa Island itself, have coral reefs that are now experiencing either a decline or degradation. No? Overfishing and the habitat itself is not in a good condition.
dahil tila sinadya ang pagkatambak ng mga patay na coral doon, tingin ni Commodore Jay. Tarriela,
There's no other country that um, we can pinpoint, no? It's only the People's Republic of China.
may paliwanag dito si Tarriela. Una.
Sino ba ang may access dito sa case one, two, three, and four, no? Ah, dito sa case one, two, three, and four na to, sa Pag-asa, malapit to. Dalawang bansa lang ang malapit dito sa case na to. Una, Pilipinas. Pangalawa, People's Republic of China, dahil malapit ito sa Subi Reef.
Pangalawa, China lang ang may kakayahang makagawa ng man-made island.
Wala naman tayong karanasan na gumawa ng paninira ng corals para makagawa lang ng small-scale reclamation para mapalawak ang mga area na to. So it, will, it is only the People's Republic of China who has um, a professional record ng mga ganitong gawain sa South China Sea.
Kaya naman, ang rekomendasyon ni University of the Philippines Professor Jonathan Anticamara.
I think we need to prioritize uh, monitoring, Management and rehabilitation of many of these reefs. So these are the important activities that the Philippines should lead.
Ayon pa kay Tarriela, ipresenta na nila ang findings ni Doctor Anticamara sa National Task Force of the West Philippine Sea at mag-usumite rin sila sa Department of Justice. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.